Good morning guys. Ngayong araw ay mapagpalang araw ulit tayo ngayon at sikat ang araw ulit natin ngayon guys. Ngayon ay magtitinda muli kami ng cotton candy ni Kuya Albert. Ayan. Dito po kami sa harapan ng simbahan malaki po ng Nasugbu. Ayan po. Simbahan po ng Nasugbu yan guys. Ayan. Kala ko kami ng cotton candy guys. Si Kuya Albert ay nagagawa pa ng cotton candy. Nagluluto pa guys. So, unang batch po ng labasan ng simbahan nito ay kanina po alas 7. Hindi na namin po naabutan. Nagluluto pa lang kami guys. Okay, makaubos ulit kami ng cotton candy guys. So, andito lang po kami sa baba. Tetesting mamaya po kami doon sa may harapan po ng pintuan kung pwede po kami doon sa harapan ng pintuan. Ayun, sa may kampana na yun. Yan, tapat ng kampana na yun guys.
What?
So, tara na.
Oh my God! Wow!
Ayan guys, padali na muna niya kung saan ako pupwesto doon sa taas guys. Ayan.
Sana all.
Dali mo kung saan ako pupwesto. Ikaw magpwesto doon. Saan pwede. Ayan, dito pala ako pwede pumwesto. Hindi kaya tayo masita dito pre. Ayan. Ayan guys, ang nasa may kampana ako guys. Pwesto ko. Simbahan to guys.
Yan, kaya ka muna Kuya Albert. Yun.
A few moments later.
Ayan guys, nababawasan na ang cotton candy namin guys. Ayan. Ubos na yun dito ng hilera namin. Dalawang hilera guys. Ubos na. Eh, kada bili na sa harapan, nililipat ko sa harapan guys. Si Kuya Albert, yan bumalik. Ilan? Kulay pink. Kuha na. Yan, thank you. Ayan. May nabili na kay Kuya Albert. Ay, Kuya Albert. Nabili oh.
Cotton candy. 20 po.
Ayan. Yung
Sana all.
pag-ano ko yun guys. Kasama ko dito sa harapan. Nagtitinda ng cotton candy. Siya may-ari, yan, si Kuya Albert. Maria. Up. Gano'n yan.
6.
Maria.
Anong kulay?
Ganda ba na kami na guys? Kulay po. Kulay blue. 20 po. Thank you po. Ayan guys, may nabili na naman guys. Ayan. Kuya Albert na nag-aabot. Yan. Kaya ka muna Kuya Albert. Ilang piraso Kuya Albert?
Sa piraso lang.
Yun. Pa isa-isa yan. Mamaya ubos na yan, no?
Yes.
O, ayan na lang guys. Yung nasa harapan. Yung sa likod wala na. Dalawang hilera sa likod wala na. Yan na lang sa harapan. So, itong harapan natin ay may 30 piraso na lang guys.
30. Oh, mabili na yun.
Kanina yung 50 dala natin kanina na. 50 ginawa mo kanina.
Oo, 50.
Ayan, nasa 30 na lang yan mga guys. Okay ka muna.
Alam.
Yan, Kuya Albert TV, Cotton Candy TV.
Yes.
A few moments later.
Kami uwi na.
Cotton candy mo.
Uwi na kami sa bahay namin. Yan, iwanan namin to ang ha?
At. Cotton candy mo. Dadalhin pa rin.
Ang simbahan guys.
May tira kami mga ilang piraso guys. Tapos ang misa dito sa simbahan na to. So time check natin ay alas 11 na guys. Yan, may tira kami 10 piraso na cotton candy. Yan. So better next time na ulit tayo babawi guys.
What?
Yan, thank you. At kung bago pa lang sa aming channel, paki-support ulit ito si Kuya Cotton Candy. Kuya Albert Cotton Candy TV. Yan. Kaya ka po sa kanyang content creator sa Facebook. Ako naman sa YouTube ako guys. Yan, sa channel ko guys. Support na rin po sa channel ko. So maraming salamat po. Ay, subscribe na lang po at pakiclick na rin po ang bell natin para laging update sa ating mga video. Thank you, bye-bye!